Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Aba, napasugod sa Senate hearing itong si Senator Lito Lapid. At ang sabi nga niya, eh hindi siya madalas umaatin ng hearing. Nagkataon lang daw na pangalan niya ang nasa sangkot sa usaping pogo dito sa porak. Kaya minabuti niyang umaatin ng hearing at magbigay liwanag kung siya nga daw ba ay involved. Dahil meron nga daw vlogger, di natin alam kung ilan ba sila ang nagsasangkot kay Senator Lito Lapid na di umano ang siyang may-ari ng 10 hektarya na lupa kung saan itinayo ito sinasabing illegal na pogo sa Porak, Pampanga. At siya ngayon ay nagpapatulong na nga sa NBI para matugis itong vlogger na ito na di umano ay may mga warrant of arrest dahil sa kasong libel. So pakinggan natin si Senator Lito Lapid kung paano niya ba ibinuhos yung sama ng loob niya dito sa Senate hearing. You have the floor, Sen. Lito. Uh, maraming salamat po Madam Chair. Uh, pasensya na po kanina, medyo na-excite lang ako at uh, medyo nadala ako ng emosyon ko na gusto ko na kagad magtanong. Uh, pasensya na po. Uh, oh, walang problema po, Sen Lito. Ito pala na-acknowledge na sa mga resource person natin. Pasensya na po. Uh, gusto ko lang pong tanong kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako pa lang po tinitira nito eh. Pinay-personal ako na pilit niyang sinasabi na Involved po ako dito sa pogo sa pora na ako raw ang may-ari ng lupa dito sa 10 hectares na no natinatayuan ng pogo sa pora at uh, protector daw ako ng pogo do sa pora siguro alam din ni uh, naririnig din ni mayor si mayor din tilitira doon at saka si engineer Uh, nagkaroon na po ng ano ito, nagkaroon na po ng hearing. Medyo mahaba lang po ng konti ito, Madam Chair, na kami ang protector ng uh, Pogo sa Pura. Siguro na right? yeah. hindi Kasi si Sen. Ringgat nakita ko yung report mo sa balita. Merong nakitang medyo marahas, sabi mo. Pinakamarahas to, pinakamalaking Pogo. At sa, ang tanong ko lang kay Engineer Glenn, Ilan ba ang building do sa ano, do sa 10 hectares na do sa Pora? Uh, good morning po, Your Honor. Good morning, Dr. Engineer Nansangan. Please proceed. Uh, uh, base po dun sa mga application namin, uh, 42 buildings po, yun nandun po. Hindi 46, ha? Huh? Hindi po. Kasi yung unang application nila po, baka na-appreciate po na na-separate na yung mga buildings. Pero dun sa application po sa amin, isang building lang po yung Isang application lang, isang building lang? Isang application lang po, isang building. Yung unang phase ng application po nila. Hindi niyo na-monitor kung kung ilan, ng 46 daw eh. Daw ah. Uh, yung po kasing application po nila, Your Honor, uh, bali tatlong phase po yan. So yung una po, yung sinasabi kong uh, Thai Court Complex, yung pangalawa pong application nila is yung 28 uh, buildings, at saka yung huli po, yung 13 uh, buildings po. Sino ang original na may-ari ng lupa? Ah, uh, base po dun sa mga ayuan ng pogo ngayon. Base po dun sa mga application sa amin po yung mga uh, Cruz siblings po. Ba bakit sabi ni ano yung South 99 nata, kasosyo? Wala siyang kasosyo doon. Ah, uh, hindi ko po alam, Your Honor. Basta yung basis ko lang po yung mga application nila na submit sa office namin. Okay. Mayor, uh, Mayor Jing, may mga kasama ka rito. Sino mga kasama mong nasa munisipyo ngayon? na nandyan? Mayor uh, Kapil. And uh, alam po ng chair, mayor, na gusto nyo rin sa hearing na ito makapagbigay ng presentation. Pagkatapos nyo pumasagot uh, yung mga tanong ni Sen Lito, bibigyan daan po ng chair. So, please proceed po. Okay. Salamat po, Madam Chair. Mayor, uh, tanong ko lang. Alam mo ba kung sino yung mayari ng lupa na 10 hektarya? Apo, uh, thank you po, Senator Lito Lapid. Uh, ang mayari po ng uh, lupa uh, sa Lagi South ay ang mga Cruz siblings po. Uh, okay. They can check on the LRA, on the title of the, uh, of the lot there. Kaya po tinatanong ito, dahil kung isang vlogger dito, laging inuugnay po yung pangalan ko dito sa 10 hectare yung tinatatayuan tinata ng Pogo na 46 na building. Ngayon ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila? Uh, actually, it's uh, very unfair to both of us, uh, uh Senator. Uh, Pati po ako sinasabi nila, sinasabi niya na ako ang may-ari at may 50 million na uh, bahay po ako doon uh, ay categorically uh, denied at uh, hindi po tayo ang may-ari ng uh, lupa o uh, doon po sa kinatatayuan ng uh, Lucky South ng Pogo po. Hindi po kayo ang may-ari, uh, Senador. Uh, Yan ang gusto kong malinawan po dito na ako, wala akong kinalaman dyan. Alam mo, Mayor, pag uh, magkikita tayo, pamisan-misan siguro, pamisan, isang taon, di tayo nakikita bilang nung naupo ka ng Mayor. minsan nakikita tayo ang mga intention mo sa PORAC ay napakaganda. Thank you, po. Nangangarap ka na maging city ang PORAC after five years. Kaya nga sabi ni Presidente, ang pangarap mo ay pangarap ko rin dahil tinga PORAC din ako. Ngayon, kasi po gusto kong patunayan dito sa hearing na ito na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng Pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang uh, sa um, lupang 10 hektarya dyan sa Pogo ngayon. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede akong mag resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito. Tatlong taon ako naging vice governor ng Pampanga, tatlong terms ako governor ng Pampanga, paging tatlong terms na rin po ako bilang senador dito sa pangkasalukuyan. Siguro magiging po, kung mapapala rin din ako sa 2025, Madam Chair, magiging port na ako dito. Pero hindi ko sisirain ng pangalan ko rito. Tinataya ko po ang pangalan ko rito. Kasi masyado na akong na-involve. Ano, na Kasi lahat po ng nasa, nakakasalubong ko, mga kumpare, kaibigan, kapitbahay, mga kamag-anak, mga kapatid ko, nahihiya po ako, lagi ako tinatanong, nai-involve ka, nai ka ba sa Pogo, sa Porak? Parang napakasama ng image ng Porak ngayon, Mayor. Kaya saan natin ng Porak? Tiga doon din ako eh. Misan nga nasasabit pa nga pangalan ng dating gobernador na si Baby Pineda, ngayon vice governor siya. Alam ko, naghiring na kayo doon sa Kapitolyo sa probinsya. Okay. Oh, Tapos nasasagot uh, na, na, na involve din dito si Presidente Gloria Macapagal Arroyo, protector din ng, daw ng Pogo sa Porac. Ngayon, sabi ko nga, sino mag i ngayon sa Porac? Ang sama-sama ng pangalan ng Porac ngayon. Sana nga, Mayor, ako'y nananawagan sa iyo at malapit. Ah, dahil tigaroon tayo, doon tayo sinilang. Linisin mo ang pangalan ng Porac. Kasi pag may nag-invest doon, nagtayo ng building, ang sasabihin nila kaagad, pogo yan. Dahil pora. Parang yung bamban. Tarla. Ganon din po. Ang pangit ng imahe po ngayon ng ng dalawang bayan na ito, Tarlac at saka Porac. Magkatunog pa naman. Di ba? Pero karamihan ang bamban, karamihan ang kapampangan. Lalo na sa Porac. Yun po kasi ang inaalala na natin dito. Nagsisimula na po mga investor doon sa Porac, doon sa Ayala, Uh, doon -do na rin po yung Miriam College na magbubukas na eh ito na haluan po ng uh, Pogo eh medyo sumasama po ang ating uh, sumasama ang image natin Mayor kaya oh, wow. uh, ang pakiusap ko sa iyo linisin mo ang pura siguro sagutin mo ang lahat ng mga katanungan dito mga kasamahan ko Senador sana masagot mo at saka si Engineer Engineer Glenn Alas tayo rin magbubungguan doon sa, tar, uh, sa pora. Magkakaisa tayo doon. kakaibigan tayo. Sana masagot mo. Ha? Yun lang po, ah, uh, Madam Chair. Maraming maraming salamat po. At saka nananawagan din po ako sa NBI. Ito pong vlogger na ito eh. Meron, kinakuha ko po, po itong record nito sa NBI. Siyam po ang kaso niyang libel. Sa siyam na ito, anim po ang may warrant. Kaya Nananawagan po ako kay Jaime Santiago, Director. Sana pagtungunan niyang pansin nito dahil sumusobra na po itong taong ito. Tira ng tira kahit walang alam, walang kasalanan. Tulad ko, niwala wala akong alam dito. Tsaka bira po akong bira po akong maten ng mga hearing na ganito eh. Kung di lang ako na import dito, siguro wala ako dito. Kaya pagpasensya niyo na po, kanina excited ako. Magdala po ako ng emotion, Madam Chair. Maraming salamat po sa magbibigay niyo ng, ng panahon at uh, sana maimbestiga ang tunay na may sala dito sa Porak Pogo. Maraming pong salamat. Magandang hapon po sa inyo. pong salamat, Sen Lito.